Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-deactivate ng ating Facebook account. Napakadali lang yan gawin, sundin lamang ang steps na ituturo ko sa inyo. Okay? Let's start. Para i-deactivate ang ating Facebook account, ay syempre i-open lang natin ang ating Facebook app. Pagkatapos dito sa homepage ay pupunta tayo dito sa menu. I-click lang natin. Dito mag-scroll down ka lang at hanapin ang settings and privacy. I-click lang natin. Then i-click ang settings. Para i-deactivate ang ating Facebook account ay kailangan nating pumunta sa account center ni Meta. Nandito siya, i-click lang natin. Pero kung wala kang account center na nakalagay dito, pumunta ka na lang sa search bar at i-search ang account center. Nandito ang account center, i-click lang natin. Pagkatapos i-click ang personal details. At dito pupunta tayo dito sa account ownership and control. Then piliin ang deactivation or deletion. I-click lang natin ang ating Facebook account. Dito, since i-deactivate lang natin ang ating Facebook account temporarily, ang pipiliin natin ay deactivate account at hindi delete account. At pagkatapos, i-click lang natin ang continue. Continue again. Kailangan nating i-enter ang password ng ating Facebook account. Pagkatapos, i-click ang continue. Dito pipili lang tayo ng dahilan kung bakit gusto nating i-deactivate ang ating Facebook account. Pumili ka lang kahit ano at i-click ang continue. Scroll down lang tayo. At dito sa reactivating your account, ang default dito ay seven days. It means na kung i-deactivate natin ngayon ang ating Facebook account, after seven days ay automatic na mag-a-activate siya again. Kung ayaw mo na automatic na mag-reactivate ang Facebook account mo, piliin mo tong don't reactivate automatically. Kung pipiliin mo yan ay depende lang sa'yo kung kailan mo ulit gustong i-activate ang iyong Facebook account. Pagkatapos niyan ay i-click lang natin ang continue. May mga reminders dito, basahin mo na lang. At dito sa Messenger, iselect mo lang to dito kung gusto mong maging active pa rin ang iyong Messenger. It means na kahit deactivated ang iyong Facebook account, ay makaka-receive ka pa rin at makakapag-send ng message sa Messenger. Pero kung i-deactivate mo rin pati ang iyong Messenger, ay huwag mo nang iselect yan. I-click mo lang directly ang Deactivate My Account. At deactivated na ang ating Facebook account pati ang Messenger.